Inihayag ngayon ng senatorial candidate na si Norberto Gonzales na may mga grupo nang naghahanda para isampa ang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Samantala, sinabi rin ni Gonzales na maaaring tumayong broker si Senator Imee Marcos para palitan ang Pangulo sa pwesto. Si Almar Forsuelo sa detalye.
Nababalita ako na marami naman talaga nagpaplano na na file ng impeachment si Pangulo pagbukas ng Kongreso.
Ito ang sinabi ng dating kalihim ng Department of National Defense at ngayon senatorial candidate na si Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng S M N I News. Ayon kay Gonzales, ang ideya ng pagpapalit sa Pangulo ay nagmumula mismo sa mga ordinaryong Pilipino na kanyang nakakausap sa pag-iikot sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Yung nangyayari sa lipunan natin ngayon, mayaman, mahirap, uh, talagang gusto daw nila pagbabago.
Malinaw nga raw ang gusto ng taong bayan at ito ang pagbabago sa takbo ng politika sa bansa. Anya, marami na ang dismayado sa mga politiko na tila walang nagagawang tama. Nakikita raw ng mga tao na walang tunay na pagbabago at paulit-ulit lang ang sistema. Dagdag pa ni Gonzales, hindi lang simpleng reforma ang hinahanap ng publiko. Gusto nilang maramdaman ang pagbabago ngayon. Nasa pananaw niya, ito ay nangangahulugan ng isang mas radikal na hakbang, ang pagpapalit ng gobyerno. Binigyan diin ni Gonzales na mayroon ng grupo ng mga Pilipino na naghahanda ng impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior at naghihintay lamang ito ng isang mambabatas na magpapasa nito sa Kongreso. May ilang grupo na anyang naghahanda ng mga dokumento para sa isang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Gayunman, dahil raw mga ordinaryong mamamayan lamang ang nasa likod nito, kinakailangan pa nila ng isang kongresistang pipirma bilang sponsor upang maging opisyal ang proseso ng impeachment. Samantala, tungkol naman sa hamon ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo kay Senador Imee Marcos na sampahan ng impeachment ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos, ito ang naging sagot ni Gonzales.
Ang uh, nakikita ko lamang sa ngayon, may, kunyari yung kapatid niya si Senator Imee Marcos, maganda yan na kung siya ititindig at sabihin na ako handa akong kausapin.
Nilinaw ni Gonzales na magandang hakbang kung tatayong broker si Senator Imee para sa isang panibagong eleksyon. Anya, bukod sa galit ng maraming Pilipino sa kasalukuyang administrasyon, patuloy rin ang pagbaba ng ratings ni B B M.
Kung gusto ni Senator Imee Marcos na gawin niya, maganda yan. Na maging broker siya ng isang panibagong uh, uh, eleksyon para makuha ang mandato ng taong bayan kung sino talaga gusto nilang mamuno. Pwede niyang gawin yan. Dahil pabagsak ng pabagsak yung rating ng ating Pangulo, parang nalalapit na na marami rin ang magsasabi na baka maganda palitan na natin ng gobyerno ngayon na. Yun ang, yun ang nakikita kong sentiment.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.